Nakita bibi. baby. Nasa oh. hmm. Dali, talon. Talon. Dali. Dali, talon. Tayo, tayo, tayo. Nasa na? Po. Nasa Nasana? Nasana, Nasana? Nasana? Nasana bibi? Nasana? Ha? Nasana yon yun? Nasa na? Luna, nasana Luna, nasana. Dali yun. Eh. Awat, dali, dali, awat. Dali, dali, talon, dali. talon. Talon, dali, talon. <more> oh, asana? Nasana, baby? Nasana yun? Huh? Nasana? Po, po, nasana? <more> nasana? Dali. Oh, po, nasana yun? <more> nasana yun? Po. Oh, o, nasaan na yung laruan? Nasaan na yung laruan? Po, nasaan na yung laruan ni Luna? Nasaan na? Nasaan na? Luna? Opo, oh, nasaan na yung laruan mo? Ay, tira, tira, tira. Ito na ulit. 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 Ito na. Oh, ay, labot, labot. Dali, dali, abon, abot. Talon. Talon. Lo, talon, talon. Oh, nasaan na ulit? Nasaan na ulit? Nasaan na bibi? nasana Nasaan na? Nasaan na, nasana? nawala? nawala bibi? <laughs> nasaan eh, po, Po! Po, eh, Nawala, eh, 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 Nasaan eh, na? Nasaan na? Wala na! Wala na, nasaan na? Nasaan na? Nasaan na yun? Ha? Huh? Nasaan yung laro ni Bibi Luna? Oh, huh? nasaan na? Dali. Nasaan na, Bibi? Nasaan na yun? Ha? Huh? Nasaan yung laruan mo? Nasaan Nasaan na?